Guys, di kailangan ng tao dito para tumingin sa bahay ng tao. Ilalagay mo lang yung bahay dito. Tingnan nyo. Diyan yung uh, ano guys. Ilalagay mo lang yung pera diyan. Yeah. Be honest. <laughs> Hello guys, magpipick kami ng corn dito hindi lang sa probinsya sa Pilipinas kundi sa Canada nag, nag harvest din ng corn Max <laughs> yeah, guys Yeah.

But I don't have money. <laughs> I will see how much cash I have. Austin, let's go. We pay later. We have cash. Don't worry. Yeah, we need Chloe. You tell me and Jonah to pick me up here, okay? Austin, magpick okay, okay. na, pick ng corn. Hindi ka sa Pinas unang nagpick ng corn, Austin, na, Dito pa sa Canada. Nakachinelas pala ang baby. Oo. -uh. -uh. Aba ah, pick ka na. Oh, you choose a bigger one. Tay ah, ah. pipik na sila, guys. Sinilang mat and in, I, It's, uh Wala wala si sapatos sa ate. Ay, wala akong slipper, slip baba. I get your slipper. Slip Hello, sinayan ari. Oo, The small one. The big one natin, big no. In there. Go go. Maybe snap it. Yeah, snap it. And then twist. Yeah. yeah. you know what? It's very strong. Look at Skelly, pa baby si Skelly. <laughs> ah. Uh. Pipik. <laughs> Hirap palang mag -pick. <laughs> Mas masarap kumain. <laughs> kaya mas masarap kumain. about picking up Ani nong, mat. Oh, Austin and Paring Mitch up si Parimits. Kumusta ang pagpipik mo? na natin kung maganda. Pipintahan natin. Sige, pipintahan mo. Pipintahan natin kung maganda. Tingnan mo, ang ganda ng aking nakuha. Wow. Malaki-laki. dapat <laughs> sa... Malaki. Ano yung Look at that. Wow. wow. <laughs> Austin. Piki-piki sila. Si Madam Lisel Marte magpicking. <laughs> Hindi alam kung anong unahin. Dapat yung malaki at mataba. O pinipili mo. Ito malaki at mataba to. Oh, yeah. For sure. Oh, patingin eh. Oh. oh malaki at mataba 'yan. Yeah, mga nagpipicking. O oh, alikating. Kande. Maliit to. Maliit. Pag maliit pa ring meat stop. Eh, naman natapon. Pag maliit Tapon. 'no kapahian mo. na Itapon mo daw. Tapon mo kasi ano binabayaran naman natin parang nets. Kaya naman. <laughs> Ay, no, Sa so isang puno dalawa. Uh Oo, -oh, yan lang Hindi ka pa nagpipik, nagkano sa inyo, oh, <laughs> no. nag Wala? ba? Wow. Nagpi- wala kaming tanim eh. Oh, here. Oh, saan? Malaki tenga. Oh, daddy. Bibi. Oh, na Bibi. Ayan. Nakailang ano ka na nilang son? ah uh, siguro nakalima pa lang. Pero alam mo mas masarap kumain kaysa mag <laughs> Kaya nga. Mommy, mas masarap. Kasi <laughs> ang hirap. <laughs> <laughs> Masaya. Mommy! Ala, maganda siya ate oh. Kaso I'm nga lang mamaya makatito. Makatito. So happy, happy. Kaya, maganda, happy. <laughs> Haba yata eh. Sige, it's okay. Take your time. No rushing. Sige. Where? You need to uh, see if the corn is big. First time ko rin ito makapag-pick. First time nila mag-pick. Mga nagpipik sa... Pili-pili, malaki-malaki. Tinatapos na lang pala nila pag ano na, no? Pag ubos na. Pag napik na. How many do we have? 11. Eleven. How many are we checking? Two dozen? Mm -hmm. yeah. How many do I have, Daddy? Ang bilis naman mag How about you? Ayan, yeah, yeah. mga nakuha namin. Puto <laughs> lang <laughs> ako ng puto eh. Pag malaki. Chloe?

Tingnan <laughs> mo yung nagpipit ko. Yun, ninong mat. Kami, kami. Emo, oh, ang ganda. Oh, maganda mo yun tayo? Oh. Maganda. Maganda yan. I'm not sure. Aboy, Skelly, why you're not picking? We're picking together. <laughs> picking together. Yeah. I got four here.